Mayroon akong pinakamasarap na tambak ng mga chocolate bar at mayroon akong tambak ng masarap na pink na chocolate. Ang saya ko! Mas maganda ang akin. Oh, hamon ba yan? Wow, mga chocolate fountain. Ang sarap! Magiging masaya ito.
Salamat.
Gusto kong makita kung ano ang meron ako dito. Oh, isang malaking presa? Mukhang maganda. Ang ganda. Ano ang meron ako? Wow! Ang daming mga presa. Isa lang ang meron ako. Alam ko na ang gagawin ko. Lalagyan ko ng transparent na hulma ang strawberry at ibuhos ang tsokolate sa ibabaw. Tutulong sa akin ang tubong ito. Mukhang maganda. Handa na! Tama na yan! Ngayon gusto ko ng sprinkles. Mahusay!
Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin.
Mukhang maganda. Alisin na ang hulma. Oh! Hindi ito kasing ganda ng inaasahan ko. Nasira ko ang aking cake. Nakakatakot. Pero itatry ko pa rin. Tignan natin.
Sige.
Masarap ito. Napakasarap ng malaking strawberry na may tsokolate. Gusto ko pa. Wow! Ang sarap ng cake. Gustong-gusto ko talaga ito. Ayos! Oh, may naisip akong ideya. Pwede kong ilubog ang cake sa tsokolate. Mas magiging maigi ito. Wow! Marami akong strawberries. Gusto kong subukan ito sa aking pink na tsokolate. Isinasawsaw ito. Napakaganda at napakasarap. Gusto ko pa. Kukuha ko ng stick. Ang dali nitong idip ang mga strawberry ko sa tsokolate. Ganda! Gawin na natin ito. Ang ganda-ganda. Susubukan ko na ngayon. Hindi! Mas mabuting ilublob ko ulit sa tsokolate. Walang sobrang tsokolate. At ulitin pang muli. Tingnan mo yan! Ang laki na ngayon. Subukan natin! Ang sarap nito! Ang galing! Kakainin ko itong lahat!
Oh, malalaking strawberries. Nakakatakot yan! Sige! Bato, papel, gunting!
Oh, anong? May mais ako?
Ang kakaiba. Tingnan natin kung anong meron ako. Oh! Oh, hindi! Isdang mabaho! Anong bangungot ito? Ang baho talaga. Sige, ilubog sa tsokolate. Yak! Sana mailigtas ito ng tsokolate ko. Subukan natin ito. Ay, nako! Nakakadiri yan! Oh, masaya pa nga ako na may mais ako. Isawsaw natin ito sa tsokolate. Paano kung ito'y masarap?
Actually, ang ilaw. Ilaw.
Tingnan natin. Aba. Iyan ay talagang maganda. Gusto ko ito. Gawin natin ulit. Sandali lang. May naisip ako. Maglalagay ako ng dinamita at mais sa ilalim ng klosye. Maghintay ng kaunti. Tapos na! Ngayon may chocolate popcorn na ako! Oh, napaka-incredible niyan. Mukhang maganda at ang lasa ay hindi ka panipaniwala! Isawsaw natin ito sa tsokolate! Oo, kamangha-mangha!
Pangit tapusin ang pag-ihi sa ganitong paraan.
Kapayapaan. Ikinalulungkot ko. Ngayon, ikaw ang mauuna. Wow! Saging ito! Ang galing! Paano naman ikaw? Paano naman ako?
Ay, hindi. Ito'y...
Kesong arable at napakabaho nito! May amag! Nakakadiri! Ikaw ang maunang tumikim. Oh, bakit ako? Ang baho! Pero may ideya ako! Pwede kong takpan ang ilong ko ng sipit! Wala nang babaho! Subukan natin! Bubuksan ito? Oh! Wala akong pakialam sa amoy. Handa na akong subukan ito. Isawsaw sa tsokolate? Oh, ito ay kakaiba. Well, medyo masama ito. Hindi ko ito kakainin araw-araw, pero ito'y matitiis. Inaalis ang oh, hindi. Oh, mas mabuti na. Oh, hindi, hindi, hindi. Ayokong huminga. Ako ay magiging... Oh, Nancy, sana okay ka lang. At susubukan ko ang aking saging. Balatan natin ito at isawsaw sa tsokolate. Mukha na itong astig. Gusto ko ito. Ang ganda. Subukan natin. Nahulog ako pero nakuha ko. Sige, susubukan ko. Masarap. Pwede bang buksan ko? Hindi. Ikaw na nga.
Nagdala ka ng gummies? Ano ang meron ka? Malalaman natin ngayon.
Wow! Meron akong pizza!
Oh, ang astig! Pero paano ko ito ididip sa tsokolate? Gawin natin ito. Oh, oo. Dumadaloy ang tsokolate diretso sa bibig ko. At tikman natin mismo ang pizza. Oh, mahal ko ang...
Violence! Sarah!
Ito ay hindi kapani-paniwala. Poop! Roxy, ikaw na ang susunod ngayon. Mukhang kakilakilabot ito at talagang nagkakalisik ako.
Mga goma! Isasawsaw sa tsokolate? Oh, medyo mahirap laruin. Bumaba ka!
Sulit talaga! Ang saya ko! Gusto ko pang kumain ng mga gummies na ito, pero ako, tapos na talaga ako. Hintayin mo! Isang magandang ideya! Tadtarin natin ng marmalades ang sa fountain ng tsokolate. Ito'y magiging napaka... Sumabog iyon! Pero andyan pa rin ang mga marmalades. Astig at masarap!
Salamat.
Mga kaibigan, tiyaking tingnan ang iba pang video sa aming channel.
Sana magustuhan ninyo ang video na ito.
Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Kita-kits! Paalam!